Nung huling punta po namin dun sa simbahan kami nagtuloy eh.
Opo, nasa, nung
Ay, siya po.
Oo.
nakaraan po yun.
Anong nakaraan?
Opo, oo. Yung may dala kaming Jollibee sa ano.
Ay, siya po.
Po, siya na po.
Yan. <laughs> B B M R C baga po kami, yung
Siya?
Mm.
Bangon Bicolano Minero. Kasama namin yung mga pulis nung nakaraan.
Siya po yun.
Mm po, siya na po.
Oo. Ah, ito po yung mga huli nila, oh. Ang laki nito, oh.
Ibuka ka mo, biban.
Ang lalaki. Mga kasag ito, oh. Dati nung bata pa ako, nanghuli ako niyan.
Wow.
Pero ngayon, malaki na ako nang nagpapana na ako sa dagat. Mm. Mm. Yan, lalaking kasag, oh. Ate baka makawala.
Kasag po sa <laughs> kasag po sa buhangin.
Ba? Mm.
Tawag nila ay ano? Kuray.
Hindi, iba naman yung kuray.
Dito po paggabi, dito ako namamana. Ito mismo lugar namin, namamana ako dito paggabi.
Hmm. Bukal kami mo dali.
Sila ate pala ay galing sa Osmeña.
Dito.
Yan.
Manide.
Ah, ah, sila po yung ah, Manide community na pinupuntahan po namin ng B B M R C, yung binibigyan po namin ng ano, mga ah, tulong nila Boss John Mitra at Madam Cherry Baharo Mitra. Ah, ito si ate, oh, isa itong ano, Manide community.
Hindi, na yan.
Ayan, nag-ukay din po sila ng kasag. Nakailan ka na ate?
Tatlo po.
Ah, nakatatlo ka na po. Si ate naka trese na daw. Ay, sampu.
Trese na daw. Trese po, trese na po.
Ayan.
Tres.
Ang galing ni ate maghanap ng ano. Tinatapon lang ni ate tapos papaluin ng isa. Kasi ako, yung ano po, pag, pag may nakaano lang dyan, tapos mahabol ako pag nag-upo dun sa tubig, saka lang makukuha. <laughs> Pwede pala yung ganyan hukayin.
Hmm.
Hoy, Liam. Ah, ito po yung anak ko, oh, naggagaya na rin. <laughs> Oy, ano, ay upo, may kasag dyan, may kasag. Ha? May kasag dyan? <laughs> Ito na, malapit na yung makuha ni ate. Oh.
Magaling po ito yan. Maghanap po.
Susundan mo lang yata yung butas, ano po?
Hindi na, may butas siyang matigas.
Ah, may ano.
Na kung paano mo siya matukoy po. Dito.
Ayan. Nandito po sila, ano, dahil birthday daw po nung anak mo ate.
Na ito oh.
Ay, ayan oh, ayan oh.
Nagligo lang. Ay,
Hmm.
Ah.
mamaya pa yun.
Ayan, nahul na, na ano na ni ate. Ito, ito, yung, ayan oh, natukoy na oh, ni ate.
Mm, na iyan, yan ang kamay oh.
Oh, ayan.
Naran.
Mm.
Ah, ayan.
Mm.
Ah, tatapon na ni ate.
Ah, picturein mo, picturein mo dito oh.
Ah, ayun, ayan, oh, yun.
Iyan.
<laughs> Ang galing.
Mm. Doon na.
Ah, ayun, tinapon na.
Ay!
Sabay habulin ni ate, pokpok, pokpok. Mm, mm.
<laughs> Ayan. Ayan. Mayroon din po itong sipit kaya ayan, talagang doble ingat din. Masakit po yung makasipit.
Nakagat na nga po ko kanina.
Oh, masakit po yung makasipit.
Galing ni ate naghukay ano.
Kaya nga, oh, natutukoy ni ate.
Ay, grabe ito. Magaling te, magnadi.
Ay, may ano oh.
Yung nga mga kuray doon ay kinakakaligtas sa kanya.
Ano, patay na? Ay, siya kanina.
Huli yan ni ate.
Ano kaya no si kuray?
Huli yan ni ate.
Kaya pala, eh, kuray ang pang ano din ito.
Ah.
Te, ano ka nakaagi ka dati tamay? Oo, dalawa lang.
Ako,
Pinahukay ko kayo bali.
Ay, mami yung anak mo.
dalawa pala ko ako.
<laughs> Uy, Liam, ano yan?
Dalawa lang. Pero ako trese na.
Namumula na din pati yan. Oh, naghuhukay na din.
Naghukay ka na rin ah.
Ay, fourteen na ang sa akin.
Ha? Hindi na, hukay na at pag nahuli natin, gagataan natin. Uy. <laughs>
Na ito yung kamay oh, baka makatulong ito sa inyo. Aha. Di ba, di kaya ana di ah. Baka pagbukay. Sasaway na tita may na ito.
Ang galing ni ate at naka ano na, naka ilan na, trese na pa no?
fourteen.
Ay, fourteen na.
Ano ko yun?
Balik ka mo, ano na sixteen at sa kanya yung dalawa. Sa akin ang fourteen.
Mm.
Naka-tricycle pala sila mami, galing Osmeña.
Ay, siya.
Ang layo pala ng liguan nila dun. Doon baga umamin.
Dito kami noon, naglalakbay kami dito nila Ate Paula.
Di ba doon kayo nag-ride nung nakaraan?
Oo, nung nakaraan nandun kami.
Mm.
Doon baga ako namamana mami, doon sa Kalibigaw, doon sa tapat nila, pero malayo daw yun.
Mm. Mm.
Malayo kami.
Pababa yung bundok.
Mm.
Sakit ng kamay ko.
Ayan si Liam.
Ito po yung hinuhuli nila, oh, ito. Ayan. Ginagataan po yan. Siguro masarap to, may papaya, ano po? Tapos gata.
Mm, masarap yan. Santol pati.
Mm-mm.
Ay, oo nga no, santol. May santol.
Para lang din siya yung ano, ang lasa nito ay yung coconut crab, yung malaki, yung hinuhuli dyan sa, yan sa mga, mga may nyug coconut crab. Ganito siguro ang lasa nun. Ayan. Malaki lang nga yung coconut crab, iba ang itsura niya, pero ano siya, crab din siya.
Mm, ito.
Ah.
Ayan oh, si ate, oh, ang, ang lalim na.
Ah, halalim na
Na yan, oh.
Ayun, ayun na. Ayun na, oh, nakita na ni ate, oh. Hmm. Ayan, oh.
Nakita na, aba.
Oh, may pasikap daw.
Sige lang, ano po?
Magpatay daw muna po sa kanya daw. Patayin ko na daw.
Ano pa patayin?
Yung
Yung
Ilabas ko lang.
Ay, oo.
ang lalim talaga, oh.
<laughs> Hmm.
Hirapan ako mag
Malalim.
Wala, mahaba ang kamay natin kaya ganun din kahaba.
Pero ano po, doon po baga sa may sa inyo, doon sa Kalibigaw, mas maganda ang gasang nyo doon.
Okay.
Kasi
Wala pa, inapasya lang po talaga dito.
kasi doon hindi ano, hindi ginagamitan ng dinamita sa kasusa.
Ay, dito po.
Minsan dito may naputok dito.
Mas malala na rin po.
Aba, matirik maghukay.
Ganun. Ganun din.
Lumalim na naman.
Nangukay po pala yan.
Mm.
Uy, psst, Liam, makatama ka.
Siguro naglalabo-labo. Ganito yun.
Naglalabo-labo na.
Ayun si ate, oh. Tingnan mo, ang lalim na rin ng hinukay ni ate.
Nalaki ang tigas masyado ng shell niya.
Galing maggamot.
Grabe ng lalim na ng hinukay ni ate, oh.
Tingnan natin. Hindi ko kaya.
Halos one meter na. Ano, yun daw, oh. May ano na si ate. Ayan, oh. Oh.
Hmm, natin natin.
Ano?
Oo, mala, maababaw lang po.
Ay, mababaw lang. Laka ate. Mga ano ka. <laughs> Ayan.
Ano?
<laughs> Adag. <laughs>
Grabe. Nang sisipit kasi.
Bungo na, oh.
Ang lalim po.
<laughs>
Kapain talaga yung daliri mo.
Ayan, ayun na daw si ate. Nakakuha na naman si ate, oh, pero malalim masyado ito.
Malalim na oh. Ito na oh.
<laughs>
Na, ayan.
Kaya mo, oh.
Sa ilalim.
Sige po. Ayan, kita mo halos magsuot na si ate ng lalim. Siguro malaki yan.
Malaki po siguro.
Hmm, malaki yan. Ato, malalim ay. Yung mga namimingwit dyan, oh, mga palata ang mahuhuli niyan.
Mga?
Palata.
May lagayan ka na. Pinunit ko na.
Yung maliliit po na isda.
Hmm.
Yung ano, yung dyan lang sa mababaw lang.
Ayan, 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 ayan.
Oy, ayun na, ayun na, ayun, ayun.
Mm, Jessica, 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 Jessica.
Ayun na.
Dali yan, habul eh.
Ay, ayun na. <laughs> Dali.
Yan.
<laughs>
Oh, Jessica, Jessica.
Pala na muna.
Oh, huli na. Dali na.
Wala, grabe.
Kay Jessica yun.
<laughs> Grabe. Galing. Ay, salamat na pinunit na. Thank you.
Hmm.
Buti naman, buti na lang matibay yung ngipin ko.
<laughs>
Ah! Nasaan mo hinuhukay ko? Wala ka ita, oh. Nagahan.
Makakarami po kayo dyan hanggang doon, papunta doon. Makakarami kayo dyan.
Ano yun, Lord?
Patulungin mo naman to. Oh. Yung kamay ko. Ay, <laughs> bakit mo tinanggal?
Ayan si ate, ma-start na rin magkatayo.
Panganay, panganay mo.
Hello guys, shout out sa B B M R C.
Si ate yung tiyaga maghukay. <laughs>
Mababaw lang ito.
Hmm. Ayan, sushortcutin na ni ate para makuha.
Yun sa kabila, hindi ka makahukay-hukay at mal, ano sa kahoy.
Alin po?
Doon sa kabila sa amin.
Ayan na po.
Hindi mo mahukay at malalim sa kakahoy.
Saka ano po?
Pakatan.
Ah, pakatan.
Hmm.
Baka alimango naman na po yun, hindi na yung ganyan. Ano?
Hindi po malaki yun. Gayon po kalaki siya.
Ah, malaki.
Hmm. Yung iba dito.
Ay, coconut crab na yun.
Ayun po.
Yun po ang tinatawag na coconut crab. Malaki ang laman nun. Yun po ang sinasabi kong coconut crab. Iba, iba ang itsura nun kaysa dyan.
Kuray. Kuray ang tawag. Hmm.
Ito parang kasag na rin talaga ito.
Mababaw. Ah, Rizal!
Na, na ito, nakuha na ni ate oh.
Ah.
Oh, ayan oh.
Yan.
Oh. <laughs> Ayan, mga galamay.
Ah.
Ito, ipakagat natin.
Ah, oo, oo, oo.
Hmm.
Pakagat mo pala yan. Mm. Dali na.
Hmm.
Mm.
Wala ko yun.
Mm.
Yan, ipisat mo daw.
Mm. Doon ka na.
Ayun, ayun na. <laughs> Dalit, baka magsuot na naman. Uh, uh, uh.
Hello.
Ayun, nahuli na ni ate. Ito yung mag-ina ko. Oh.
Aba. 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 Mama, ilat ka. Ilat ka.
Dali, bibidyoan ko kayo. <laughs> Hmm.
At nalaihi.
<coughs>